Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng katiwasayan at malinaw na kaisipan, na makakatulong sa iyong mga desisyon sa trabaho o personal na aspeto ng buhay. Ang mga numero number 23 at number 17 ang magdadala sa iyo ng swerte ngayon. Gamitin ang mga numerong ito kung may kailangang pagpipilian o importanteng desisyon, dahil maaaring ito ang maghatid ng positibong resulta sa iyong araw. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan at balanse, na makakatulong sa iyong kalagayang pinansyal o pakikitungo sa pamilya. Ang mga numero number 35 at number 9 ang magdadala ng swerte. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito sa mga plano o proyekto upang masiguro ang tagumpay.
Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver. Ang kulay na ito ay nagdadala ng enerhiya at positibong pananaw, na makakatulong sa iyong komunikasyon sa mga tao at sa pagbuo ng mga bagong ideya. Ang mga numero number 24 at number 8 ang magbibigay daan sa mga bagong oportunidad. Gamitin ang mga ito sa iyong mga hakbang para maabot ang layunin. Cancer. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay white. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kalinisan ng damdamin at liwanag ng kaisipan, na makatutulong sa iyong emosyonal na estado. Ang mga numero number 14 at number 26 ay maaaring magdala ng tamang direksyon sa iyong mga gawain. Isaisip ang mga numerong ito sa mga desisyon mo ngayong araw.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay red. Ang kulay na ito ay nagdadala ng lakas ng loob at sigla, na makakatulong sa iyong mga plano at aksyon. Ang mga numero number 11 at number 36 ang magbibigay sa iyo ng tagumpay sa iyong mga adhikain. Gamitin ang enerhiya ng mga numerong ito sa iyong mga hakbang para sa araw na ito.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow. Ang kulay na ito ay nagdadala ng katatagan at seguridad, na makakatulong sa iyong kalagayang pinansyal o relasyon sa pamilya. Ang mga numero number 25 at number 11 ang magdadala ng swerte. Ipagkatiwala ang iyong mga plano sa araw na ito sa gabay ng mga numerong ito. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakasundo, na makatutulong sa iyong relasyon sa mga mahal sa buhay. Ang mga numero number 27 at number 14 ang magdadala ng swerte. Isama ang mga numerong ito sa iyong mga plano para sa mas magandang resulta. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang kulay na ito ay nagdadala ng inspirasyon at misteryo, na makakatulong sa iyo na mag-isip ng malalim at makahanap ng solusyon sa iyong mga suliranin. Ang mga numero number 9 at number 23 ang magbibigay ng swerte. Samantalahin ang mga numerong ito sa iyong mga gawain. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan, na makakatulong sa iyong mga ambisyon. Ang mga numero number 27 at number 12 ang magdadala ng positibong enerhiya. Huwag kalimutang isaalang-alang ang mga numerong ito sa mga importanteng hakbang. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay white. Ang kulay na ito ay nagdadala ng lakas at determinasyon, na makakatulong sa iyo na mapanatili ang pokus sa iyong mga layunin. Ang mga numero number 24 at number 16 ang magbibigay ng swerte. Itiwala ang iyong mga plano sa enerhiya ng mga numerong ito. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pagbabago at inspirasyon, na makakatulong sa iyong mga bagong ideya. Ang mga numero number 6 at number 15 ang magdadala ng swerte. Isaisip ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon para sa mas magandang resulta.
Pisces. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay red. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kapanatagan at pagkamalikhain, na makakatulong sa iyong mga plano at layunin. Ang mga numero number 36 at number 18 ang magbibigay sa iyo ng swerte. Gamitin ang mga ito bilang gabay sa araw na ito.